Pasok mo si Nico siya. Ay, ano. Sa labas o yung tahol ng tahol, ipapasok mo. Kasi may dumadaan nga mga tao. Baka mangagat yan.
Dito ka nga. Ito. Tawid ka lang, tawid dyan.
Dapat may cheese. So, good morning mga guys! Magluto tayo ng puto ngayon. Actually, hindi ako nagluto ng puto, pero ako lang yung nagsalang. So, ito na yung kalalabasan ng puto. So, pwede siyang lagyan ng cheese or ano, kung ano-anong ilalagay. Ito.